Na naikabit na po ng mga karpintero natin mga katuwang yung uh, bubong po nila, oh. Mula doon sa kabahayan hanggang dito sa balkon po nila may bubong na. Ayan. Ayan, problema na lang yung dingding po nila. Tsaka ito. Tao po. Tao po. Oy, kuya, Kuya Sammy. Gandang tanghali. Pwede pakidamit muna, kuya. Itong ganitong mga haligi, matitibay ito, mga kahoy galing bundok. Kumusta kayo? Ha? Okay, naikabit na yung bubungan natin, ano? So hindi na matutulukan kayo dito.
Hindi pa nga po na kakakot pa lang po yan po.
Lalo yung mga bata, no? Mm-mm. So ayan na po mga katuwang. Ay, ito wala pa dito.
Wala pa po.
Oh, dito lang, dito lang. <laughs> Tagiliran ito. Dito lang. Pero itong dito sa ano, hindi pa rito. Okay. Pero yung kabahayan, ha?
Hindi pa rin po. Tabaas lang muna po, inuna po.
Ah, ito, ito lang.
Opo, opo.
Ito, hindi pa tapos lahat. Kalahati pa lang. Ito, hindi pa. Okay. Ay, saan yung mga materyales?
Po, pawid po na dyan na po ba?
Ah, ito. Mm-mm. Ito yung mga pinili po natin. Binayaran po natin mga materyales, pawid para ikakabit po rito sa... Actually, dito lang ito sa kabahayan. Dito lang ito sa kabahayan, tsaka doon sa balkon. Yung sa kusina po mga katuwang. Ayan, may haligi na rin. May haligi na po mga katuwang. Ayan, lalagyan pa yun ng mga pamakuan sa itaas. Ayan. Ayan, may haligi na. Ito, may haligi na. Lalagyan na po ito ng pamakuan dito. Para sakasakali, kabili pa tayo ng panibagong pawid para po dito sa kusina po nila mga katuwang. Kasi itong mga pawid na to, para po dito yan sa balkon at sa kabahayan. Ayan o. Itong kalahati nito, nalagyan na po kalahati sa balkon doon. Pero yung kalahati po nito, kabahayan at balkon wala pa rin. Lalagyan pa rin. Kuya, ngayong araw may lalagay na yan.
Alin po? Ay, di pa po yan.
Itong
Wala, kalalagyan pa po ng ganyan baga po.
ah, mga pamakuan ano. Oh, pero kompleto naman tayo ng materyales na ano po.
Bukas pa po.
Mm. Ba't hindi nagawa ng madali, kuya?
Po.
Ba't hindi nyo nagawa ng madali ito?
Ay, di, maulan baga po dito.
Oo nga ano.
Bukas po ang ulan baga po na isang araw.
Kaya nga, kagabi malakas din ang ulan.
Kahit pa akong oras po nito.
Paano? Paano kayo malakas ang ulan? Sa pa paano kayo?
Nakikapit bahay po.
Kapitbahay tulad nung dati.
Mm. Mm-hmm.
Pero kung sana nailagay na yan, ano? Hindi na kayo makikakapitbahay, ano kuya?
Sama-sama na. Ano po?
Kuya Sammy.
Okay, tingin mo Kuya Sammy, mga ilang araw pa bago makumpleto ang bubungan nitong balkon at uh, itong itong uh, kabahayan po natin. Mga ilang araw pa yan bago makumpleto.
Siguro po eh, hanggang Huwebes pa po yan.
Hanggang Huwebes, anong araw ngayon? Martes.
Mhm.
Tama ba ako, Martes? Ano?
Martes.
Okay, hanggang hanggang Huwebes. Tapos kuya, ito matitibay itong mga kahoy na nanggaling sa bundok. Hello! Oh, bless! Ay, di, nalimutan ko mag-bless ito. <laughs> Hello, Neng. Ito, ito si... Pangalan nito?
Sarami.
Ano pangalan mo, Nene?
Marami po.
Harap pangalan mo?
Sarami po.
Ha?
Sarami.
Sarah May. Ay, yung isa. Si ate mo, saan?
Ang nagpasok po.
Nagpasok sa school. Ba't ikaw hindi pumasok?
Wala po kaming pasok bukas pa.
Wala kayong pasok. Bukas pa.
Opo.
Okay, pagbutihin ng pag-aaral, ano?
Opo.
At may dala akong bag ninyo. Galing pa itong U S A. Alam mo ba yung U S A?
Hindi po.
Ha? Hindi mo alam ang U S A? Alam mo ang Amerika?
<laughs>
Uh, alam mo?
Ah.
Ha? Naririnig mo na yan? Amerika.
Ay.
Yung lugar ng mga Amerikano.
Yun.
Ha?
Yun?
Alam mo yon? Ha? Nababasa mo na yon?
Mm-mm.
Nabasa mo sa libro?
Mm.
Ha?
Opo.
May dala akong bag ninyo galing doon. Oh, sikat kayo niyan. Yung bag ninyo galing Amerika. Okay ba sa inyo yan?
Opo.
Wow! Dahil, paano ko kaya ito? Dadalwa to, ay tatlo pala kayo. Asan si, tawagan mo yung isa?
Ikaw ko to eh.
Ito oh, may dalawang bag ako rito sa inyo. Ito, kapatid mo ba ito?
Opo.
Oh, ayun nga pala, ito, ito si, ha?
C J po. C J.
C J. O yun. Di ko alam kung kanino to po pwede. Dalawang bag na to.
Hmm.
Ito, galing ito kay Ma'am Chris, Sir Donald, and sa Sir uh, Dave. Itong mga bag na to. Mm. Sa tingin mo, alin ang gugustuhin mo sa dalawa? Oh, nasasalawahan siya. Tingin mo, alin ang gugustuhin mo? Hmm? Dito ka, dito ka. Dito ka, Papa P. Dito siya, mamimili siya. O, hawakan mo, hawakan mo. Dalawa. Alin ang tingin mo maganda? Ito may, ito may bar, may, may wallet-wallet pa, oh.
Ito po. Oh.
Ha?
Ito.
Yan ang gusto mo.
Opo.
Ayaw mo nito, oh, may ganyan, oh.
Sige na po dito na po ito. Dito sa isa.
Ito? Ha?
Dito na lang sa isa.
Sino?
Yung si Sarah.
Paano si ate mo?
Mm, meron na po yun.
Ah, meron na yun si ate mo. At tawagan mo si, uh, yung isa, si, sino yun?
Sarah.
Ayun. Turo mo nga uli, alin yun sa'yo? Ayun. Tingnan natin. Parang malaki ano. Sige daw, bakit mo nagustuhan yung kulay na yan?
Takbat mo ba?
Ha?
Ang ganda.
Ganda. Parang malaki, ano?
Hindi, pwede na po to.
Ha?
Pwede na po to.
Pwede na.
Apo.
Talaga galing Amerika yan. Ha? Tapos maraming lalagyan. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Buksan mo yung mga zipper. Kasi yung mga gamit mo dyan. Oh, anong nandyan?
Ito.
Ano yan? Ah, dito yan para hindi. Huwag mo aalisin yan sa bag, ano?
Apo.
Oo. Wow. Tapos ito, bulsa. Buksan mo, baka may, baka may laman.
Wala.
Wow. Papahiramin mo na lang yung ate mo, ano?
Apo.
Oh, ganda ng bag niya. <laughs> Tapos ito, para kanino?
Doon po sa babae.
Ha? Doon sa isa. Asan yun? Asan na yun? Mahihain yung isa.
Tawagin mo.
Halika dito.
Okay, doon po.
Oo. Sarah May. Gusto mo ng bag, Sarah May? Ha? Wala kang bag?
Meron na po akong bag.
O, meron ka ng bag? O, di, di mo na kailangan ng bag? Ha?
Yan po. Sige lang din po.
Ha?
Sayang naman po ay.
<laughs> Ay, pahiramin mo na lang yung ate mo. Ano? Sabi ng ate mo, nanghihiram lang siya. Hindi, yung ate mo pala, hindi nanghihiram ng bag. Yung gamit niya, yung notebook niya, inilalagay niya sa bag ng kaeskwela niya, nakapitbahay niya, tama ba? Oo, pahiramin mo na lang yung ate mo, ano? Hindi ko nakausap yung ate mo kasi wala nga dito. Buti ka, may bag na pala, ano? So ito, para sa inyo ng ate mo, ano? Buksan mo nga. Tingnan mo kung anong laman yan.
Meron na.
Wow! Galing pang Amerika, ano?
Parang naman oh.
Galing Amerika ang bag nila ni Sarah May tsaka ni Angel May. Wow. Okay? Ha? Huwag mo tiklopin. <laughs> Huwag mo tiklopin. <laughs> Sabit mo na. <laughs> Tinitiklop. Ay, pahiramin mo na lang yung ate mo kasi sabi ng ate mo, yung gamit daw niya, yung notebooks niya, nilalagay niya doon sa bag ng kaeskwela niya na malapit yata dito ang bahay sa inyo, ano? Kawawa man. Ay, sige ha. O, sana matapos na agad tong bahay ninyo kasi magtatag-ulan na, ano? To pa paano yan? Di sa kapitbahay kayo uli nakikitulog, ha? Ano na?
Opo.
Kapitbahay uli. Pag natapos na itong bahay niyo, hindi na kayo makaka hindi na kayo makikitulog sa kapitbahay pag umuulan, ano? Very good. Hmm, sige ha. Anong grade mo na, ne?
Six.
Grade six. Ikaw, Totoy?
Grade six din po.
Gr- oh, kaklase kayo?
Magkaklase po kami.
Sinong matalino sa inyo? Ha? <laughs> Ah, galing naman. Sinong panganay sa inyo?
Ito.
Ah, ito. So, si ate na lang ang matalino. Baka mamaya kurutin ka pa. Ano? Ano? <laughs> Si C J. C J ano? C J, Sarah May, and yung isa?
Angel.
Angel May. Yung isa? Si ate?
Jessamay. Si Jessamay.
Ha?
Jessamay.
Gisa May. Ito, sino to? Ha?
Pereira.
Ha?
Hindi ko Pereira.
<laughs> Pakilala ka!
Hindi ko kilala. Ito si Papa P.
Oh. Oh, Papa P. Oh, Papa ninyo. Ano? <laughs> May mga uniform naman kayo. Ano? May mga uniform, ano?
Apo.
Mm-hmm. Kuya, pagkatapos nito, katapos nitong bubong ninyo, no, na kinakabit ninyo, katapos niyang bubong, may nagpromise kasi sa akin na sasagutin niya yung pag, uh, pag, pag uh, didingding sa dingding, ano?
Umpo, umpo.
At uh, yung bubong pa yata sa kusina kung aabutin, ano?
Umpo.
Sa tingin mo, ilang plywood ang magkakasya dito sa kabahayan? Ilang plywood?
Ewan ko po yan. Ang hirap baga pong mag-estimate baga po.
Oh, kasi karpintero ka, di ba? Ha?
Pwede po umpo.
Mga ilan?
Dose gayan, mga dose.
Dosing piraso.
Umpo.
Okay. Dosing piraso, tapos sa kusina, kuya, tingnan mo nga kung ilan dito. Yan. Tansyahin mo nga yan. Mga ilan yan? Mga ilan? Mga ilan?
Mga sampung piraso rin po.
Ha?
Sampu.
Sampo. So doon sa kabahayan, dose.
Umpo.
Onse hanggang dose. Tapos dito sa kusina, sampo. So bali, twenty-two.
Mhm.
twenty-two na plywood ang kailangan. Dito sa kabahayan hanggang dito sa kusina, no? Matatakpan na yan, kuya. Sa amin, matatakpan na yan. Diyan ang lutuan nyo eh, di ba?
Ayun po, umpo. Ay, dito po ako magawa po ng lutuan yan.
Ha?
Pagayon na Mapagayon na ako dyan po.
Ah, dito ka na mag... Ah, dito ka nagagawa ng lutuan. Babaguhin mo na. Okay. Yung materialis natin galing bundok, kompleto naman na, ano?
Umpo, ma makorte na lang po.
Oo. May mga kukunin pa kayo.
Ay, marami pa po.
Okay. So, dito, ang uh, mga materyales, yung kawayan, kahoy na pamakuan, tapos eh, pantali sa pawid, pako, et cetera. Yun, kailangan dito. Ganon din dun sa ano. Ito sakto naman na ito sa kabahayan. Pawid na ito, sakto na sa kabahayan at balkon. No? Na mga, mga, may mga naikabit naman na si Kuya Sammy sa kalahati ng kabahayan at kalahati ng balkon. Ano?
Ayun po.
Ah, Kuya, Yung sakto, kasi marami pa naman ang kaming pinupuntahan. Yung sakto na pagdating ko ay tapos na ang balkon at kabahayan. Anong araw po talaga?
Palagay ko nga po yung mga Sabado, kaya Linggo gayaan, Sabado. Pero po Sabado, may mga bubong na po yan.
Tapos na.
Umpo.
Sabado.
Umpo.
So Sabado, babalik ako dito.
Sige po.
Tapos na yung uh, kabahayan, para hindi na kayo matuluan, tapos na yung balkon.
Mm. May mga bubong na po yan. Kulangin lang po yan, kaunti na lang.
Okay. Tapos eh, sabi mo, kukulangin pa sa pako, bigyan na lang kitang pambiling pako, ano?
Umpo.
Okay. Wala kang alam na hanap buhay, kuya, kundi pagkakabud lang.
Ayun po, ganyan lang talaga ang alam ko.
Paghahanap lang ng ginto.
Mm.
Pero alam mo, seasonal din naman eh, no? Oo, kaya swertehan yung ginto sa kaburan, no?
Eh, minsan naman po yung sinisiroserte din po.
Oo. Minsan hindi. Mins- minsan meron, minsan wala.
Minsan wala, minsan ano, ganyan lang naman po.
Kaya dapat sanay ka sa minsan meron, minsan wala.
Mm po.
Minsan taghirap, minsan meron, ano?
Meron.
Masuswerte yung mga nagkakabod na high grade, yung balon na kanilang napasukan, pero kung wala, talagang tiis-tiis, ano?
Ayun po. Mhm. Tiis-tiis naman po. Nakakabali naman kahit para paano.
Biling bigas.
Pambili.
Okay. Tapos kuya, dagdagan mo rin yung pagkuha ng ng ganito o kawayan, ano?
Umpo, umpo, makuha nga po.
Kasi kasi papalitan natin ito, itong papag niyong ito nasira, papalitan natin yung papag, gagawa natin ng papag, ano?
Ayun po. Gagawin ko po dyan ng
Para may papag naman yung mga bata. Ilan yan?
umpo, umpo.
Apat na magkakapatid.
Apat po, apat.
Apat, ano? So dalawang papag yun. O kaya double deck ba? No? Na papag. Pwede yun? Marunong kayo nun?
Eh, marunong po. Nung pag, pag may, ano, may mga,
Oh. Dagdag ng materialis yun, kuya, ano?
pag may mga gayang kukulamber.
Mm.
Oh.
Oo. Alam mo, sabi ng mga ibang karpintero, ayun ko kung pabor ka sa sasabihin ko, yung kukulamber, kumpara dun sa mga kahoy gubat na kinukuha natin, mas matibay yung kahoy gubat kaysa sa kukulamber.
Ay, mga ano naman po yun, mga bilugan po yun.
Kaya nga, oh, ibig sabihin, mas matibay daw yun kaysa sa kukulamber, ano?
Sa bagay, pwede rin po yung gayon.
So, Sabado, Kuya Sammy, ano?
Sabado po.
Tapos na yung kabahayan, tapos na yung balkon, tapos isusunod natin dyan, itong uh, tawag dyan, dingding, ano?
Ay, tapos na po yan. Dingding.
Sana uh, pagbalik namin ng Sabado, tapos na nga yan. Sana kahit man lang maghapon, magpahinga yung ulan, ano, Kuya Sammy?
Umpo.
Para matapos nyo na nung karpintero.
Mahirap baga po pag walang katulong, baga po pag nagbububong sa gayan, nasa mataas naman ah.
Kaya nga, kaya hindi mo pwedeng, hindi man pwedeng mag-isa ka lang.
<laughs> Di ka lang, di ka po dyan pwedeng babataas, babataas.
Dap, dapat may katulong ka.
May taga-abot.
Tama, tama, taga-abot eh.
Pag sisigaw mo ng pawid, uabot agad.
Correct. Mm-mm.
Eh pag wala kang taga-abot dyan, babataas, mapapagod ka dyan.
Mm, tama.
Eh ano po, nag, gusto niya magtrabaho po nun sa Maynila, eh ako naman baga pwede madamot. Sabi ko, eh, okay lang kung magtatrabaho ka sa kahirapan baga eh.
Tapos naging kasalanan ko pa daw na magtrabaho siya ng gayon. Eh siya naman ang may gusto. Eh, ang masama nga po noon, ako pa daw yung masama kung bakit daw siya naasawa daw po niya. Ano, ano pakialam ko sa buhay mo?
Ah,
Pangit naman yung gayon, ako pa ang may kasalanan. Parang ako pa rin nagtulak na aasawahin niyaan.
kumbaga, Kuya Sammy, sinisisi ka ng dati mong asawa ni Ate Jeneline dahil kung hindi daw sa'yo, kung hindi mo daw siya pinayagan magtrabaho sa Maynila, hindi daw po siya makakatagpo ng isang Albert, ganon.
Yun po. Kaya nga, kaya nga parang ano nga.
Eh, ba't pinayagan mo nga naman? May mga anak kayo.
Ay siya naman po ang may gusto po noon.
Siyang may gusto na magtrabaho dun sa Maynila.
Mm-hmm. Yun po, yun po.
Hindi mo naman, hindi mo naman iniisip na magagawa niya yung iwanan kayong mag-aama.
Ako'y, ako'y ayaw ko magtrabaho yan. Yun po.
Okay.
Kaya lang.
Sabi nung kapitbahay niyo dyan, nagkwento sa akin, nagdididi pa daw yung bunso mo eh.
Yun po eh, totoo po yun.
Ha?
Totoo po yun.
Inalis, nil, nilaya, ay, kumbaga, umalis na siya.
Nilayasan na. Yun po.
Pero andun yung pakiusap mo na wag umalis.
Huwag umalis.
Pero siyempre, may bago na siyang uh, tawag dito, nagpapatibok ng kanyang puso.
Yun po. Hmm.
<laughs> Ano? Ba't hindi na kayo nag-asawa rin, Kuya Sammy?
Ay, tama na po yung mga anak ko. Wala pa po ako nag-asawa, eh, kawawa yung mga anak ko.
Hmm.
Walang mag-aasikaso dyan.
May mga lalaki kasing ganyan na ang iniisip nila, yung mga anak ng nila, doon na lang mag-concentrate kasi kung makakakuha pa daw sila ng mapapangasawa at aapi-apihin lang yung mga anak nila, hindi rin magiging tahimik yung pagsasama nila, no?
Totoo po yan. Ayos lang po sa akin yan. Ayos lang po sa akin mga anak ko ang kasama ko.
Very good, oh.
Ang mahalaga po ay di ko sila pinababayaan kahit para paano baga po.
Kumakain naman sila ng maayos.
Ayun po.
Oo.
Kaya, nag-graduate nga po yung panganay kong anak, hindi kailangan yung ina. Ako ang hinahanap talaga.
Ng panganay mo. Yan yung valedictorian?
Yung panganay. Yun po. Yung Jeremy.
Wow. Hindi siya hinahanap.
Hindi siya na, hindi hinahanap yung ina. Yung ako po ang nag-ano doon.
Asan na yung valedictorian yung anak?
Nandun po sa ano, nandiyan lang po sa Libmanan.
Nag nagtatrabaho?
Ang Camarines Sur, sa pamangkin ko rin naman po.
Sa hardware? Sa ano? Sa bakery.
Sa bakery. Yun po.
Trabaho siya doon. Okay. E kumusta na po ang inyong uh, relasyon? O yung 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 pag halimbawa nagkakasalubong kayo kasi dito sa lugar na to, isang lugar lang naman kayo. Halimbawa magkakasalubong kayo, anong anong nagiging reaksyon na lang ninyong dalawa?
Wala lang po.
Okay na.
Nagtatawanan lang kami.
Atawanan na lang.
Ayun po.
Ay kung masalubong mo si Albert,
Eh, wag naman sana po.
ha?
<laughs> Mataklob na lang po ako ng mata para di ko na makita.
Ay bakit pag nakita mo, masama pa rin ang loob mo?
Di, ay siyempre po. Tagari.
Ah, ganun.
Naandyan rin yung mga kapatid naman niya.
Si Albert, may mga kamag-anak din dito, ano?
Nandiyan po, may kapatid nga po yan dyan.
Oo. So pag ang uh, ang uh, gusto mo, Hindi mo masalubong si Albert.
Eh, sabi nga nung anak kong panganay, bakit diyan pa niya yan nagpurunta?
Bakit dito pa nag tumira sa lugar ninyo?
Bakit dito pa yan tumira? Dapat, wag na dito, dapat hindi na sana dito nagpurunta yung mga yaan.
Sa ibang lugar na lang sana.
Mm-hmm. Kasi si mama nga nag-alis sa atin, eh, okay lang magbisita, sa, magbisita dito sa bahay, pero pero pagtira niya, dapat hindi na sila dito nagtira.
Sa lugar na ito.
Mm po.
Okay, yun ang uh, pinupunta naman ng mga anak mo.
Mm po.
Sana, ginawa ni Ate Jeneline sa ibang lugar na lang, wag na dito.
Sa ibang lugar na lang, wag na dito dapat ay.
Oo. Sabi ni Kuya Albert, dati naman daw kayo magkaibigan.
Hindi naman po, di, naman, di ko naman po yung kaibigan.
Ah, hindi mo kaibigan.
Di ko nga po yan nakatulong sa balon.
Taga saan ba yan?
Taga, ano yata po yan, taga dito sa, ano bagang lugar yan? Basta sa parteng Mindanao po.
So, ah, okay. Tama naman siya, taga Mindanao siya.
Mm.
Okay. So, doon sila nagkakilala sa Maynila ni Ate Jeneline noon.
Mm po. Mm po.
Panahon na pinayagan mo siya maghanap buhay doon sa Maynila.
Mm po, siya naman po ang may gusto talaga nun.
Okay. So, ang uh, ang uh, panalangin mo na lang lagi, wag lang kayo magkatagpo na dalawa ni Kuya Albert.
Mm. Kaya nga po ako pag nandito na sa bahay, dito na lang ako sa bahay para ano. Po talaga ako mag-aasawa, bagay itong malalaki na ang mga anak ko ay. Sila ang lugi lang naman sa akin. Di naman sila kailangan ng mga anak ko pati.
O, basta't ang aking uh, panalangin, Kuya Sammy, maging maayos kayong mag-ama.
Yun po. Ang panalangin ko nga po, huwag lang magkakasakit. Tapos.
Mm-mm. Sana maging maayos ng kalagayan ninyo, no?
Hmm.
Lagi kayong magdasal, magsimba kapag ka
Pag may time naman po, nasimba po.
linggo. Mm, sama mo yung mga anak mo, Kuya Sammy.
Mm-hmm.
Alam mo, konti sa lalaki yung hindi na nag oh, hindi na nag-asawa.
Sisimba po ano?
Mara, karamihan sa mga kalalakihan talaga pag naghiwalay ang asawa, nag-aasawa din sila.
Nag-aasawa ay, ako po wala na sa isip ko yung gayon.
Sa mga bata na lang, ano,
Mga bata na lang ang ano ko, ang pag, pag ano ko, pag tatrabaho ko ay nasa mga anak ko na lang, concentrate ko.
concentrate mo. Mm.
Yan na lang po ang pinaglilibangan ko, yung natutuwa ako minsan, na nagagalit.
Asa mga anak mo. Mm.
Kaya na lang.
Mm.
Pero di po ako namamalo.
Mm.
Hanggang galit lang, hanggang salita na lang na ganyan.
Oh, tama yun, para kumbaga sabihin mo sa kanila yung kanilang mali, sabihin mo sa kanila ito ang dapat
Mm-hmm. Ay marurunong naman po. Tingin ko pala nga po ay mga na ano na yun, mga nasurunod na yun. Pag sabi kong ano yung hindi po ako namamalo.
surunod na. Mm. Tama po yun.
Di baling sigawan mo na lang anak mo, eh, wag mo lang, wag mo lang saktan.
Mm.
Yan ang ano ko po dyan.
Kanina sinasabi mo sa akin na sana hindi kayo magtagpo ni Albert.
<laughs>
Bakit masama pa rin ang loob mo?
Ngayon po hindi na po.
Mm.
Kasi mga ano, sasanay na ako, ang tagal na kung ilang taon nang gayaan sila.
Pero kanina ba't sinabi mo sa akin na sana hindi kayo magtagpo?
Ay, siya nga po. Kaya nga po, eh, noon po yun, pero ngayon ay bahala na. Basta't ako ay wala akong, ay di pa po.
Pero minsan nagsalubong na kayo ni Albert. Pero halimbawa, magsalubong kayo, nararamdaman mo.
Wala, wala po.
Pero siyempre, tansya mo yung sa sarili mo.
Kaya nga po. Pa, para nga pong akong inanuhan pa nila, nandito sila.
Ano, ano, ano? So parang ikaw ang nagrabyado.
Parang, mm,
Dapat umiwas na sila.
dapat sila, wala na sila dapat dito ay. Nak nakiusap doon sa anak ko, na wala na daw silang matirhan. Eh, sabi naman ng anak ko, eh, wala kami sa iyo mamang pakialam. Maghanap kayo ng titirahan ninyo kaysa si Papa ang lumayas dito sa amin. Na di, na, di ba kayo naaawa sa amin?
Okay. Kaya pala uh, minsan tinanong ko yung isang anak mo yung...
Yung pong grade twelve,
Oo, sino nga yun? Pangalan nun?
Gisame po.
Jessa May? Sabi ko kung masaya sila na nandito ang nanay nila. Hindi makasagot, umiiling-iling yung bata. Yun pala yung punto nila, ano?
Ayaw po.
Mm-hmm.
Yan nga pong mga yan ay hindi nga po napunta doon.
Ah, ganon?
Ano po? Yan, mga anak niya yan. Mga anak ng asawa ko yan, pero hindi sila napunta doon. Bihira. Ewan ko yung anak kong lalaki kung napunta ron.
Ang minsan nakita ko itong ano, babae.
Ito po lalaki. Sino po? Ay, itong bunso.
Yung, oo, yung bunso, oo.
Ah.
Minsan nakita ko doon.
Ay, hinahatid lang po yung ano, anak na panganay.
Okay. May mensahe ka kay uh, Albert and Jenaline kung nanonood sila, halimbawa, anong, anong gusto mong iparating sa kanila? Sabi mo nga, sa ginawa nila, ikaw yung naagrabyado, ikaw pa yung inagrabyado nila ngayon.
Siya nga po. Mm.
Na dito sila naglugar sa lugar mo, kung saan sabi mo nga, dapat wag na sila dito. Di ba?
Hmm. Okay lang naman po sana yun. Basta yung mga anak ko, wag lang nilang mumura-murahin. Yung mga, yung aanuhin lang po yung mga anak ko. Pag napunta sa, sa ina, wag lang nilang mumurahin ng lalaki.
Hmm.
Okay lang po yun.
Ah, siguro hindi naman, ano.
Pero pag mumurahin niya yan, ay magsusumbong yan sa akin, nang minura sila. Ay, gagalit siyempre po ako.
Siguro hindi naman gagawin ni Albert, ano, kuya?
Ay, ewan ko lang po. Ay malay mo po yung magsawa ng kapupunta doon, kala nanghihingi.
Mm.
Siya baga po.
Mm.
Ay kala yung mga nanghihingi yung mga anak ko doon sa ina.
Mm.
Pero di po yan doon napunta. Bihira.
Mm. Kuya Sammy, alis na rin kami, ha?
Ay, sige po, sige po. Salamat po.
Balik kami ng Sabado, ha? Yung usapan po natin para maging maayos na po.
Umpo, umpo, umpo. Tapos po yung bubungan po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Martes pa lang naman ngayon, eh.
Martes pala ang naman.
Oo. So, Sabado, sigurado yan. Kompleto na, no?
Opo.
Okay.
Nagpaalam naman ako sa pinagtatrabaho na kundi muna ako makakapasok.
Okay, okay.
Sige po.
Kuya Sammy, bilhin mo to ng pako, ha?
Umpo, umpo, umpo.
Oo, para may pamako, may pangpako tayo sa bubungan, ano?
Mm-hmm, opo.
Ah, sige ha, alis na kami.
Salamat po.
Okay, okay.
Salamat po.
Pilay-pilay ka, paano ka?
Naipit nga po sa ilalim ng balon.
Ah, naipit. Ay, nako. Mm, alis na kami.
Sige po, salamat po.
Mm-hmm.